Abay, nakakatakot nga talaga itong injury ng Thunder player na ito at bigla na nga lang siyang nag-collapse in the middle of the game. Pero bago natin pag-usapan yan ay injury update muna rin tayo sa ibang mga player kung saan unahin na natin itong si LeBron James. Nang dahil sa laban nga nila against sa Sacramento Kings with four minutes left, ay itong si LeBron James ay napalabas nga ng court at napabalik sa locker room ng maaga at makikita nga natin na parang may pain na nararamdaman itong si L B J on his way back to their locker room. At sa kanyang post-game interview ay binigyang linaw niya nga na magiging okay nga lang daw siya. Hindi naman daw ganun kaseryoso itong kanyang injury at actually hindi na ito bago itong kanyang ankle injury at kanyang inaalagaan daw ito. Nasustain niya daw ito before the All-Star break at hanggang ngayon daw ay binabother nga daw siya. Pero ayon na nga mismo sa kanya, he will be okay. He will be alright nga daw para sa team ng L A Lakers. And speaking of ankle injury, ngayong araw din, ito naman si Anthony Edwards ang nadali ng ankle injury, ankle sprain mga idol, sa first possession pa naman ng kanilang laban against sa Indiana Pacers. Pagka-jump ball na pagka-jump ball at sa unang move nga ni Anthony Edwards ay kanyang ang na-turn ang kanyang ankle na nag-cause nga sa kanya ng pagbalik agad sa locker room netong Minnesota. Kaya naman maraming kabadong Wolves fans nang makita nga nila ang nangyari sa kanilang superstar, sa kanilang franchise player. Pero hindi na rin nagtagal at bumalik din agad itong si Anthony Edwards mula sa kanilang locker room na parang wala ngang nangyari. At naglaro din agad mga idol at ganyan ang ginawa itong ilang mga highlights na ito. So, yung kaba ng maraming Wolves fans ay agaran ding naibsan. Nawala rin ito nang bumalik na itong si Anthony Edwards at para nga talagang walang nangyari sa kanya. He moves really well matapos ng kanyang ankle injury. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong nakakatakot na injury na itong ang Thunder player dahil bigla na nga lang siyang nag-collapse, bumagsak mga idol. And well, ito'y during the timeout, walang iba kundi si Bismack Biyombo ay bigla na nga lang siyang tumumba mga idol at nagulat ang maraming O K C players pati na rin ang kanilang coaching staff sa kanilang na-witness. Talaga namang out of nowhere ay itong si Biyombo ay bigla na lang bumagsak sa court dito sa kanilang sideline, dito sa kanilang bench. And well, fortunately naman after ng ilang moments ay medyo nahibasmasa na itong si Bismack Biyombo, nakatayo and on his own ay bumalik nga sa kanilang locker room. And after nyan ay maraming ang fans ang nangamba, ang nag-alala dito nga sa player ng O K C Thunder. Pero kinabukasan at yun ay ngayong araw ay nagbigay update nga sa atin si Bismack. Pakinggan natin ito.
First, I wanna thank each and every one of you for reaching out. Um, you know, my heart is overwhelmed. I'm well. Uh, thank God we, we have done all the testing. There's nothing, but just had a little, a little bit of dehydration there. Um,
So kanyang nilinaw na after daw ng medical examination, medical check-up sa kanya, wala naman daw problema sa kanya. Dehydration lamang nang dahil siya ay nagfa-fasting nga daw. And actually, sabi niya, expected nga daw siya na bumalik na rin sa paglalaro para nga sa Thunder, which is talaga namang magandang balita para nga sa kanya at sa buong Thunder team.